O ito, Audrey, ha? May mga dapat abangan ng ating mga kababayan dito lamang sa inyong telebisyon ng bayan. Bukod kasi sa maiinit na balita at impormasyon, abay meron pong handog din kami mga bagong programa na sinamahan pa ng ilang bagong mukha. Silipin natin yan mula po kay Luisa Erispe.
Bagong atake, bagong mukha at mga bagong paraan para makapaghatid ng balita. Yan ang hatid ngayon ng Telebisyon ng Bayan, telebisyon ng bawat mamamayan, ang People's Television Network o PTV4. Ayon mismo sa General Manager ng network na isa ring batikan na giorno na si Ana Puod at kay Congressman Erwin Tulfo na uupo ring host sa isa sa mga bagong programa, ibang uri ng PTV ang hatid ngayon sa publiko. Sa 14 na programa na inilatag nila kada araw at bawat oras, may ngipin, hindi bias, at pambuong bansa na government station ang mapapanood ngayon sa PTV.
Aggressive po ang PTV right now. So that's our direction. More than a government station, I see PTV as a commercial station. It has to have the balance ng news, culture, education, sports, and mga inspirational and uplifting entertainment content.
Of course, government station ka, you give more airtime sa mga government programs, government projects. Pero when it comes to news, it's basically the same. Panoorin ho ninyo yung Patrol, panoorin yung 24. Kung anong meron ng Patrol, meron 24, meron din po ang PTV.
Usap-usapan din naman sa network kung kasama rin ba sa magkakaroon ng bagong programa ang sikat na TV host at producer na si Willie Revillame dahil sa mga patikim sa social media post nito. Sagot lang dito ng network.
It's a tripartite discussion po with IBC 13 and then PTV at saka si Willie. So, matagal po yung proseso, marami pong inaayos. But all of the parties are hoping for a very positive outcome of our negotiation.
Naniniwala naman ang network na kayang maging pangalawa sa pinakamataas na ratings at makipagsabayan sa malalaking pribadong channel. Kaya para mapalawak pa ang mahahatiran ng PTV ng mga programang pangmasa, plano din ng network na palakasin ang reach nito sa buong bansa. Humingi na rin sila ng karagdagang pondo sa gobyerno para dito na suportado naman ng Kongreso.
Ongoing po ngayon yung aming JICA project. Ang mangyayari po dun sa project na yan, na popondohan po ng Japanese government, ay magtatayo po ang PTV ng 60 digital channels nationwide. In terms of hardware, mas marami po kaming antenna, transmitter kumpara sa ibang private channels at marami po kaming magagaling na empleyado.
Samantala, hindi lang naman sa publiko may hatid na magagandang balita ang PTV. Sa mga empleyado mismo, may nilulutong benepisyo para sa bawat isa.
Mahalaga rin po sa amin para ma-hit namin na maging number 2 kami, eh yung reorganization po, meaning makapag-regular kami, makapagbigay kami ng magandang benepisyo at insentibo doon sa aming mga empleyado. Kasi sila po yung heart and soul of PTV.
Luisa Erispe para sa Bayan.